Ikaw ba ay mahilig mag-drawing ng cute na mga drawing? Aba, pagkakitaan mo na lang yan sa pamamagitan ng paggawa ng customized stickers. Alamin ang diskarte sa Raket. Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Usong-uso ngayon ang stickers lalo na sa mga millennials at Gen Z. Iba't ibang taste ng mga tao pagdating sa mga disenyo nito. Merong iba ay gusto yung aesthetic o yung minimalist na disenyo lang. Yung chill lang sa paningin. Meron namang gusto yung mga memes na ginagawang sticker para sa mga taong nagkakasundo ng mga humor. Meron namang mahilig sa mga cartoon o anime characters na stickers at marami pang iba. Ang mga stickers na ito ay kadalasang idinidikit sa mga tumbler, sa laptop, notebook, bags at marami pang iba. Narito ang ilan sa mga pinakamadaling hakbang sa paggawa at pagbenta ng stickers ayon sa current school news dot com. Alalahanin mabuti kung anong klaseng disenyo ang gusto mong gawin at ibenta. Maaaring kumuha ng idea sa madalas mong ginagawa, pinapanood, mga paboritong quotes, komunidad ng iyong kinabibilangan at marami pang iba. Maaaring mag-install ng mga digital applications para sa pagdidisenyo ng iyong mga stickers. Pagdating sa pag-print ng stickers, may iba't ibang klase ang stickers. Vinyl, mirrored clear prismatic holographic glitter, matte holographic. Siguraduhin ipapaprint ang stickers sa magandang printer para hindi masira ang iyong disenyo. Mag-isip ng magandang pangalan o logo ng iyong shop o mga disenyo para maging palatandaan ng mga tao sa iyong mga disenyo. Maaring ibenta ang sticker sa iyong mga social media platforms, sa personal, o kung ano mang gusto mong paraan ng pagbebenta. Ang mga stickers ay kadalasang ibinibenta mula thirty pesos pataas, depende sa value na ilalagay sa sticker. Kung makakabenta ka ng twenty pieces na sticker sa isang araw, maaari kang kumita ng six hundred pesos at fifteen thousand pesos hanggang eighteen thousand pesos naman sa loob ng isang buwan. Kaya kung ikaw ay may talento sa pagdidisenyo, huwag na magdalawang isip na magbenta at kumita.